Guys, welcome to my YouTube channel po. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos po. Ang pag-uusapan po natin guys ay tungkol po sa bagong update ni Pag-ibig sa ating mga loans. Ayan po, pwede na po tayong mag-loan sa Pag-ibig ng 90% po ng ating savings po. Hindi po katulad noon na hanggang 80% lang po. Okay, effective May 16, 2025 po, pinalaki na po ang loanable amount po natin from 80% to 90% po. At dati po, pwede lang po tayong mag-loan pag natapos po natin ang 24 monthly contributions or 2 years. Ngayon po, pinaikli na po ito dahil hanggang 12 monthly contributions po or 1 year, pwede na po tayong makapag-loan. Eligible na po tayo para mag-loan sa Pag-ibig po. Kaya po sa ating mga Pag-ibig members po, good news po ito sa atin dahil pwede na po tayong mag-loan pag tayo po ay meron na pong 12 monthly contributions or 1 year, up to 90% ng ating savings po ang maloloan po natin. Okay, sana po nakatulong po ako sa inyo. Bye-bye!